Maglilimas nga muna tayo ng balon na napakalalim, mga Marikoy at Parekoy. Sadya naman kapag hindi ko kaagad ari inasikaso ay di kay magbabaha kami dini at maglalatiti. Huy, agoy! At kung bago ka pa nga lang dito sa mini vlog ko, mga Marikoy at Parekoy, aba ay welcome na welcome kayo dito every day, every night, every seconds, every hour. Huy, agoy! Buti na nga lang din at nandini si Papa kaya may katulong nga tayo sa paglalagay ng mga alak. Mukhang kinakabahan nga ako sa pagtulong-tulong na iyan ni Papa, mga Marikoy at Parekoy. Baka alam ko na yung kasunod niyan. Huy, agoy! <laughs> Lalong-lalo na nga at alak pa man din ang aming pinapatas-patas dini ay siya. Hindi na nga muna tayo independent woman for today's video kasi si Papa na nga ang nagbuhat ng yelo na ipapalamig ko dito sa aking mga mamahaling soft drinks. Huy, agoy! Panibagong araw na naman, mga Marikoy at Parekoy, umagang kay ganda sa inyong lahat. Aba ay syempre dahil hindi nga tayo magandang ipinanganak kaya magpapaganda muna tayo. Pagkakadugyot baga naman ng babaeng ari, hindi ko nga napansin, mga Marikoy at Parekoy, na natuluan na pala ako ng ano, yung pinagtoothbrushan ba, yung bula. Napaisip na lang talaga ako, mga Marikoy, na okay lang yun para naman may ebidensya tayo na nagtutoothbrush talaga tayo sa mga panahong ito. Huy, agoy! Bago nga ako magbukas ng aking munting tindahan, di wawalis-walisan ko muna itong aking harapan. Tinatagal-tagalan ko talaga dyan. Isa na rin ito, mga Marikoy at Parekoy, sa pamamaraan nga na makikichismis muna tayo sa labasan kaya medyo tatagal-tagalan natin ang pagwawalis. Huy, agoy! Para nga may makabili na din at di binuksan ko na nga muna itong munti kong tindahan saka ko pinagpatuloy ang aking pagwawalis. Dini nga sa may harap ng tindahan ko, mga Marikoy at Parekoy, hindi po pwede talaga na sa isang araw ay hindi ka magwawalis. Sa isang araw pa nga lang, mga Marikoy at Parekoy, nang hindi ka nga makapagwalis dito sa aking may harapan ay talaga namang daw bundok na yung basura. Hay! Pagpasensyahan nyo na nga din, mga Marikoy at Parekoy, kung yung mga mini vlog ko ay nagiging Tom and Jerry kasi hindi kita yung mga ulo. Ay sariling sikap nga lang sa pagmi-mini vlog, mga Marikoy at Parekoy. Wala naman tayong napakagaling na videographer at kung meron man ay di yung kilig-kilig pa nga. Hay! Agoy, akala mo naman talaga na pasma. Bago ko nga ipagpatuloy yung mga ginagawa ko, syempre pagbibintahan ko muna ang customer kong mayayaman. Kaya nga kung ikaw na nanonood dito, gusto mong yumaman, ano pang ginagawa mo dyan? Aba ay mag-like and follow and share ka na dito sa mga mini vlog ko. Huy, agoy! Na habang busy-busy nga ako dito sa pag-aayos ng mga paninda kong saging na malapit na ma-expired ay naku po naman. Dahil na rin sa init ng panahon kaya itong si tatay na guard ay napabili na agad ng yelo. Init na rin ng panahon, mga Marikoy at Parekoy, na kahit nakakaligo mo pa lang at talaga namang ang itsura mo ay daig mo pa ang nakipagdigmaan noong 1969. Hala! <laughs> Kaya talaga namang ang mga yelo ngayon ay nagsisimahala na din. Ikaw na lang talaga na nanonood ang hindi minamahal. Huy, agoy, may bumibili na naman kaya mabablangko na naman ang ating utak. Ano ba yan?
Lollipop! Lollipop! Diyos ko, Lord! Minsan nga, mga Marikoy at Parikoy, talagang napapaisip na ako kung magbebenta pa ba ako. Hay! Ano?
Wi-Fi.
Ilan?
8 hours.
8 hours? Bakit?
3 hours.
Na minsan nga, mga Marikoy at Parikoy, talagang napapaisip na talaga ako kung magbebenta pa baga ako ng tagpipiso na yan. Hala! Pero naisip ko din naman na sayang din naman yung mga tagpipisong kita ko. At hindi rin naman tayo mayaman at nagpapayaman pa lang tayo, kaya go go lang kahit nakakapagod. Minsan nga, mga Marikoy at Parikoy, kapag dating talaga ng hapon ay parang lantang gulay na ako kapabalik-balik, paparaan, paparni. Dito pa nga lang sa mga paninda kong saging ay talaga namang pag nilalabas ko ay nakakailang parini at parito na din ako. Parini at paroon pala, mga Marikoy at Parikoy. Huy, agoy. Kung tipong susukatin nga, mga Marikoy at Parikoy, ang pabalik-balik ko din ay baka nakarating na nga ako doon sa Batangas Pier at nakauwi na rin ako sa amin. Huy, agoy. No choice naman talaga tayo, mga Marikoy at Parikoy, dahil nga gusto nating magpayaman at mahirap lang tayo, kaya kinakailangan talaga nating kumayod ng kumayod. Sa hinaba-haba nga ng oras at sa dinami-dami ko din namang ginawa ay ngayon pa lang talaga tayo makakapagkape. Hindi rin naman po pwedeng hindi tayo magkakape. Pagka baga ako'y gana rin, mga Marikoy, at mag-isa laang sa bahay ay di kay napakaantok kapag walang ginagawa. Siyempre, yung mga customer naman sa umaga, tanghali at hapon lang maraming bumibili. Pero isang higop pa nga lang ng kape natin, mga Marikoy at Parikoy, pero andyan na agad sila. Aba ay talagang titigil muna tayo dito sa pagkakape. Ganito talaga ang eksena ko kapag kumakain ako, mga Marikoy at Parikoy. Na siguro nga kaya ako tumataba kasi hindi ako nakakaramdam ng busog kapabalik-balik din eh. Hala! <laughs> Yung tipong hindi ko namamalayan na naparami na pala yung pagkain ko sa patayo-tayo, paupo-upo, ganyan. Minsan nga din ay nagsasara na muna ako ng tindahan kapag kakain ako kasi nga hindi talaga nakakabusog kapag patayo-tayo ka dyan. At hindi din pwedeng hindi tayo kakain, aba ay magutom din naman at hindi rin pwedeng hindi magkakape kasi ang mata ko nga ay lagi nang pabagsak kahit maraming ginagawa ay agoy. Kaya talagang kinakailangan mong bilis-bilisan ang pagkakape at pag-aalmusal diyan para hindi ka abutan ng mamimili. Lalong-lalo na nga yung mga bata, mga Marikoy at Parikoy, na kahit piso nga lang yung bibilihin nila, aba ay tatayuan din natin yan kasi dagdag yaman pa rin natin yan. Huy, agoy. Medyo mahahaba nga yung mga paninda ko dito kaya talaga namang napakasasarap putol-putulin kahit naiiwan yung mga maliliit na. Minsan kasi yung mga kasama ko dito ay hindi na talaga nila tinitignan kung may mga pitas-pitas pa baga dyan ay sige lang ang piktas ng piktas. Huy, agoy. <laughs> Kaya habang walang bumibili nga, kaya pinagdikit-dikit ko nga muna dito yung mga pitaw-pitaw na mga items para nga madaling makita. Diyan na nga muna kayo, mga Marikoy at Parikoy, babalik nga kayo bukas ha, para sabay-sabay nga tayong yumaman. Huy, agoy!